Napakasakit. Ayan. Anyway. Ay nako. Medyo sabi nga ni John, may nakita daw siya na naluluto. Anyway, silipin natin mga boss. Ito kasi mga kaibigan na madalas ko sinasabi, no. Kung hindi nyo talaga papasiguro to, hindi ako sa naninira sa Honda, no. Hindi ko sinasabi na masyadong hater ako ng Honda. Pero sinasabi ko lang yung totoo kasi ginawa na natin to ng solusyon eh. So sa ngayon, nakita ni John na ano John? Ano? <laughs> So, ayun, yun na nga. Sisilipin natin kung ano yung naging issue. Bigla na lang talaga magkakaroon ng problema yung unit kapag ano, ito yung sinasabi ko na traidor talaga yung water joint comp. Maraming skeptical kasi yung kanila daw, hindi daw. Oo nga, hindi naman talaga lahat eh. Parang ano lang yan, tawag dito, fingerprint. Wala naman pare-parehas sa fingerprint. So wala din pare-parehas na senaryo na nangyayari sa motor. At ito mukha namang alaga. So kahit si Lolo syempre gumagamit, Lolo daw na may-ari. Eh sa ganong edad eh, hindi naman yun balasubas na magmotor. Kumbaga maingat na yun sa motor. At yung motor naman na nandito ngayon is halatang hindi siya bugbog. Okay, pero yun nga lang. Tingnan natin kung ano nangyari. Habang kinakalas si John yung compartment, makikita natin ano, kung ano yung sitwasyon ng water joint comp.
So, Sir Pax, pang may tama yung ano dito.
Oh. Oh no. Ayan oh. Lusaw ang water joint comp. Dyan. Lagay mo daw tubig. Kasi wala na yan eh. Tapos tingnan natin pag umandar kung ano nangyayari. Kung aandar pa. Yan mga kaibigan ha. May senyales ng, ayun oh. Nagli-leak sa water joint comp yung coolant. So may mga tilamsik. Sobrang dami na natin yan na issue. Pakita ko sa inyo yung mga nasa ng mga naipon ko habang tinatanggal ni John yon. Yung mga kaibigan yung sinasabi na isa sa rason kung bakit tayo nag-develop ng water joint comp. Actually, iniipon namin yon. At napaka-importante kasi yung ma-educate natin yung mga users kung ano yung senaryo ng ganong ano, problema. Ayan oh. Marami na tayo niyan. Mga boss, iniipon natin yan para meron tayong ebidensya sa totoong senaryo o issue ng ano ng click. Ayan, marami nagsabi sa akin dati na hindi daw totoo. Ayan oh.
Bulaga. Di ba? Nalulusaw po talaga yan. At sobrang dami ko na niyan. Ayan oh. Ilan yan? Ang dami niyan, di ba? Mga bago pa yan. Dinaanan natin yan sa matinding linis. <laughs> Gaya nito, malinis pa. Which is, yun nga yung sinasabi natin na walang pinipiling panahon to. So, anytime, pwede mangyari sa inyo. Kaya pag nakikita nyo, ayun oh, may senyales ng may parang spray, ayan oh. Malamang dito biglang sumirit yung coolant. Tapos ayun na. Grabe, nangangamoy pa. Anyway, sige, hintayin natin si John. Ayan, maglalagay ng coolant para makita kung ano, kung saan yung leak. Actually, pwede na dyan tubig lang eh.
Tubig.
Okay, sige. At ayun na nga.
Hindi kuya. Sige, ito ang boss mo.
Ayun. Asan na?
Ilan lang yan, top.
Ayan. Ayun oh. Yung tubig. Bumubuhos sa joint comp. O, ayan mga kaibigan na. So, ang gagawin natin, palitan natin ito ng joint comp. Pero sa sitwasyon at sa lagay ng makina, kailangan na natin ito i-top overhaul. So, yung ilalagay natin na joint comp, as usual po yung mga nilalagay namin sa mga click. So, ito yung click ko. Ang ilalagay natin dito is naka-reserve na nga itong isa. Ay, isa na lang kasi yung isa naka-reserve. O, ayan. Ito po ang ilalagay natin. Yung Pits Bike na joint comp. Ayan. Alloy. Okay mga kaibigan ha. Ayan. Baka isipin nyo, chamba-chamba lang tayo. God bless po. This is Grease Monk. Peace.